Basta ready na yung aming buhusan mamayang gabi.
The next day.
Good morning mga komister ko sa inyong lahat. Yan, maayong buntag. Meron kaming buhos dumating ng alas 4 ng umaga. So, meron pa kaming isang truck. Ayan. Bali, hindi pa na ubos lahat. Meron pa kaming bubusan. Yung dulo na yan ni Kuya. At itong yung mga takip. So, ayan na mga kamister. Ito na yung hinihintay ng establishmento na to. <laughs> So, mamaya na lang update tayo mga kamister ko sa ano, sa pagtatapos nito. Ayan, wala pa ako tulog mga kamister kasi kakabantay ng ano, ng mixer. Ayan o. Oh, shout out muna kayo. Shout out.
Hi!
Shout out, shout out, shout out. Ayan, tayo muna operator dito sa ano. Eh, yung ano niya doon, papunta na doon. Konti na lang yan, oh. Ayan, last na yan. Ito. Okay na yan siguro. Ha? Isa pa. Ayan. Pantay na. Nosing na lang ginagawa ng manual. Saka yung ano, yung pagpipinis ng takip. Kaya ulit mga kamister, pag walis na. Alright. Ayan ang mga kamister, oh. Wow. Maiksi lang pero okay naman. Ayan, sa Lunes, yan yung bubusan namin. So, thank you for watching mga kamister ko. I love you all.